Wait!
O, ano yun? Teka, teka, pinipigure out ko pa yung nasa board eh. Wait lang. Ano, nalilito pa ako eh.
Ah, di ko magets. Ah, may 2 plus 2 tapos 22. Ha? <laughs>
Hindi, ang hindi ko magets dyan, kailan pa naging dog to? Mukhang pusa. Tignan mo yung whiskers oh. Mukha naman siyang pusa eh.
Ah, kaya nga, hindi naman to nakakatalino tong school na to. Tapos yung teacher pa natin natutulog.
Hindi, wait lang. Meron pa ako isang problema dito, Lynlyn.
Ano ba yung problema mo?
Kita mo to, no summer break canceled daw. Ay, hindi ako papayag.
Hala! No! Kailangan natin ng break para makapag-Roblox tayo!
Oy, sir. Oy, sir. Magising ka dyan, sir. Gumising ka. Oy, ah, aray ko.
Hala!
Ah, wala.
Ba't mo inaaway si Wetsky?
Ah, ah.
Ah!
Uy.
Ala!
Wala.
Ala!
Lynlyn, salbahe pala. Salbahe pala yung teacher na yan, Lynlyn. Parang kailangan natin tumakas dito, Lynlyn.
Naku!
Para salbahe yan.
Oo, tapos wala pang summer break to. Kailangan natin tumakas dito. Gusto ko ng break!
Ayaw, aba, ayaw na namin sa'yo. Ang baho mo. Tara na, Lynlyn.
Ah! Tama!
Tama.
Ah! Uy!
Oh, wait, what?
<laughs> What?
Teka. Oh, teamwork.
Ah!
Ah, nasa loob tayo ng teamwork OB.
Kailangan natin magtulong-tulong para makatakas tayo.
Ganun pala yun. Okay, sige, go na, Lynlyn. Ako na bahala dito sa first one.
Okay, ako na.
Go.
Tapos ayun, dito ka na.
Alright.
<laughs> Eh!
Oh, teamwork OB nga siya. Okay, sige. Ako na bahala dito. Tapos ikaw abante, go. Go.
Okay, go!
Okay.
Tapos green na naman.
Yun. Okay, green na naman. Go, Lynlyn.
Yun! Ah! Wait, sorry, nahulog ako.
Okay na, okay na.
<laughs> Ayan, go, Wetsky!
Ulitin mo, ulitin mo. Okay, ako naman, ako naman. Alright, then yung green naman, yung green, Lynlyn.
Ayan! Baka malaman pa nung ano, tumatakas tayo.
Yeah, okay, tara.
Ayan.
Kaya nga, bilisan mo, bilisan mo. Wala na babaki. Uy, ano to?
Work together to get across.
Parang, okay, okay.
Huh?
Wait lang ha. Medyo malag ako. Kailangan magbilang ka ng 1, 2, 3.
Sige, 1, 2, 3!
Go, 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 go.
Oh, 1,
Okay, okay. Okay, Lynlyn, dahan-dahan, dahan-dahan, dahan-dahan.
2,
Okay, go, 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 go. Bante ka.
3!
Halata ba nalaglalag ako or hindi?
Halata! <laughs>
Okay, okay, nice one. Okay, nice.
Ayun!
Ayun, okay, one at a time, one at a time.
Halata!
Okay, nice.
Yay!
Okay, let's go, let's go.
Uy!
Oh, saan tayo pupunta? Oh, Lynlyn, naghahabol siya!
Hala!
Takbo!
Oh no!
Takbo, Lynlyn!
Si teacher! Teacher ba natin yan? Parang hindi ata yung teacher.
Hindi ko alam, Lynlyn, pero nahuli niya tayo. May button dito. I-click nyo na lang yung button.
Oh no!
Bilis! Click, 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 click.
Takbo!
Open the door.
Ah! Mali yung dinaanan ko!
<laughs> Ah, dito na ako, nakasurvive ako, Lynlyn.
Ah!
Nadapa siya. Bilisan mo. Lynlyn, umiiyak pa siya.
Takbo, takbo, takbo.
Ang pangit nung iyak niya. Para siyang batang damo, baby damulag.
Eh, di naman siya cute eh.
Umiiyak. Kaya nga, umiiyak pa siya. Bilisan mo, marinig mo yung iyak niya.
Ay, nakabukas na pala. Wait lang, tayin ko muna.
Ano, ba't mo inaantay? Pakinggan mo siya, iiyak yan.
Hala!
Iingat, iiyak yan.
Iiyak!
<chuckles> Okey, Lynlyn, wait lang.
<laughs> Parang alien.
Gan'to, Lynlyn, meron dalawang color dito, may red and blue.
Oh.
So 'pag kinlik natin 'tong blue, pwede na tayong pumunta sa blue, 'di ba ganyan, okey?
Oh. Ah!
Pero ngayon, oo, hindi ka pwede pumunta sa blue. Ngayon ang gagawin mo magiging red ka, oo, ngayon gagawin mo, kailangan mong tumalon sa ulo ko.
Ah, kasi red ako. Ayan. Ah, ganun ba yun? Okay.
Oo, tapos 'pag ikaw naman nandiyan, kailangan ko naman tumalon sa gano'n, kailangan ko tumalon sa ulo mo.
Ayan.
Wag ka na bumalik, dun ka lang, wag ka na bumalik, 'di ka makakabalik.
Okay. Wala, nakikitalon din yung isa, oh.
Okey, ito na ako. Okey, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. Yan, jump and boom, okey go, and jump and boom, nice one!
<laughs> Yay! Uy, nandito siya! Nag-teleport!
Oh, ikaw ang laki ng ilong mo! Tara na, alis na tayo.
Kaya nga, tumitingin siya sa atin, no?
Para siyang villager.
<laughs>
Okey, let's go, let's go. Okey, ano 'to? Okey, so kailangan ng 2 ha?
Ano to?
May bola dito.
Two?
Teka, Lynlyn, favorite color ko yung red, akin na yung red.
Ah, okay. So, blue na ako. <laughs>
Okey, kailangan natin tamaan yung target na yun, Lynlyn. Boom!
Okay.
Okey, tamaan ko, tamaan ko.
Oh, natamaan ko din!
Let's go, takbo!
Let's go!
10 seconds lang yan. 10 seconds, 10 seconds.
<laughs>
<chuckles> Bilis, bilis. Okey, let's go. Huh.
Oh, ano to?
Okey, so uy, kailangan natin 'to i-solve.
Alam, mahirapan tayo nito.
Bini Mika!
Let's go! <laughs> Bini Mika!
Okey, let's go, Bini Mika. Punta ka dito, Bini Mika. Okey, next, blue, Lynlyn.
Bilisan mo, Bini Mika!
Blue, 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 blue. Okey.
Tumatakas tayo lahat!
Ah!
Ay, nahulog!
Hala, sinabotage ako nung isa!
What?
Okey, game, game, game. Lynlyn, blue muna, blue muna, blue.
No!
Nice, nice, nice. Okey, blue ulit. Blue mo, blue mo.
No! Ang daya naman ng isa. Ala, blue na.
Okey, okey. Go, go, go. Ah, orange mo, orange. Okey, nice one.
Orange.
Then blue ulit, blue ulit.
Ayan.
Okey, teka lang, teka lang. Nagla-lag ako, hindi pa naglo-loading sa'kin, wait lang.
<laughs> Talon ka, talon!
Nagla-lag ako, wait lang. Okey, go na, go na.
Ayan.
Alright, nice. Okey, ikaw naman. Blue ba mauna? Blue, go.
Blue! Ayan!
Okey, sabihin mo lang, ah. Okey, brown naman. Okey, go, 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 go.
Brown! Brown ba to or orange?
Okey. Kahit anong color yan, okey, blue. Sabihin mo lang 'pag nakalampas ka na.
<laughs> Yan!
Okey, ano naman, brown. Anong color 'to? Basta yan, next color, brown.
Brown!
Okey, next, blue naman.
Blue! Let's go!
Alright, nakalampas ka na, okey, nakalampas na.
Yan! Yan. <laughs> Naglalag nga talaga si Wetsky.
Okey, ako. Sino
<laughs>
<chuckles> Ako na diyan, ako na diyan. Sige, mauna ka na. <chuckles> Okey.
Okay, una na ako.
Sige, go, go, go.
Go! Oh, purple!
Okey, next, purple. Okey, my turn.
Oh, ikaw naman! Yellow!
My turn. Grabe, Lynlyn, magtutulungan talaga tayo para makaalis sa pangit na school na 'to.
Kaya nga eh, teacher, eh, di ata yun siya teacher. Parang bully ata yun. Tapos natutulog sa harapan.
Kaya nga, eh. Uy, ano 'to? What?
Ano to?
Ah, okey. Ah, okey, okey, okey.
Ah, okay.
Okey, gets ko na. Ikaw na mauna, ikaw na mauna. Go, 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 mauna ka dun.
Yan, go!
Okey, nice.
Ayan, straight straight lang ako.
Okey. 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 Okey, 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 okey.
Ayan, ikaw naman.
Okey na, okey na?
<laughs> Oh.
Ako naman. Okey, straight, straight na uli ako.
Ikaw naman.
Sige, go, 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 go.
Hi!
Yay! Uy, ano 'to?
<laughs> Uy!
<gasps> Oh, no!
Hala!
Oh, no, Lynlyn.
Siya na!
Go, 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 go.
Oh no!
Ito na ang pagkakataon natin para makapag-revenge sa kanya after niya tayo tapunin kanina.
Teamwork!
Ah, Lynlyn.
Ah! Nagsusuka siya ng lava!
Ah, ya, ah, ah, ya, yun.
Uy! Yun! Ang bilis!
<chuckles> <gasps> Uy, private jet.
Ha? Ang yaman naman natin!
Wow.
Ganun pala mag-escape sa school.
Ano, maglalakad na lang ba tayo?
Malayo, malayo. Tara mag-private jet na lang tayo, let's go.
Tara, ang yaman naman natin, nagpa-private jet.
Ey! Ey! May cutscene.
Eh!
Ehey! Tapos na ba?
Eh! Asa na tayo?
Hindi ba? Ey!
Ayun!
Sumasayaw ka, oh, ey!
Panalo! Yay! Ikaw, ba't wala ka?
Nakatakas tayo. Ah, ano wala ako hindi kasi kung anong karakter mo siyempre yun yung makikita diyan.
Ah, okay. <laughs> Gets ko na.
Uy, ano 'to, 'yun oh, ang laki niya, oh, tignan mo kasya tayo sa ilong niya.
Kaya nga eh. Uy, ang dilaw pa ng ngipin niya.
Hindi nagsisipilyo.
Ngim! Kaya kailangan mag-toothbrush 2 times a day or maybe 3 times a day.
Tama. Omsim, okey, uwi.
Omsim! Uy, nasan ka?
Sa taas, hanapin mo ako. Hi Kuya Wetz YT tulong.
What?
Hala meron na. Saan ka?
<laughs>
Saan ka? Saan ka?
Ala! Ala, gusto tumakas din ni Jay!
Paano natin siya matutulungan? Hanapin natin siya, ire-rescue natin. Teka, teka.
Tara! Wait.
Nasa level 1 siya. Paano ba daanan pa level 1?
Wait, paano ka nakakapag-infinite jump? Nasa level 1 siya?
Ay hindi ako naka-infinite jump, naka-purple ano ako.
Ay, ito. Ay, tara! Teleport to start! Ito, ay, nakikita ko siya!
Wait lang, wait lang, wait lang, pabalik na ako. Tulungan na natin siya makaalis diyan, wait lang.
Hi! Tulungan natin si J-Plays. Hi! Ayun, oh, ang saya niya. Oh. Uy, ang taas ng talon ko. Uy, ang bilis mo naman tumakbo.
Hello.
<laughs>
Halika tulungan ka namin. Go, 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 go.
Go, go!
Jello bilisan mo. Uy, thank you.
Kasi thank you sa inyo. Eh! Mabuti yan! <laughs> Ba't tags ka?
Ay, salamat, salamat.
Tulungan ka namin makatakas. Ayan, tulungan ka namin makatakas. Go! Uy, ang bilis mo!
Yun.
<laughs> Ang bilis mo naman tumakbo.
<laughs> Sorry, sorry.
Ala, ako wala!
Eh.
Uy, pero ang bilis mo tumakbo.
Ay sorry.
Ay, taas ng talon ko.
Sige go, go, go Lynlyn, go, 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 go.
Ayun. <laughs>
Ah, aray ko tulungan mo siya, tulungan mo siya, tulungan mo siya.
Sa sobrang bilis mo, nadadapa ka na.
Nadapa ako, ay. <laughs> Ah, great power comes with great responsibility.
<laughs> Eh, ayun, dito na siya.
Okey, tara, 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 tulungan mo siya mag-across.
Ayaw, ala, work together daw eh. Tayo yung mag-work together. Ayun, ang saya niya, oh.
Ayaw niya sa'yo daw.
<laughs> Pero yung ako add friend sa Roblox. Kapag nakatakas ka dito, ayun.
Yan, yan. Sabihin mo wag na siya mag-type, wag na siya mag-type.
Wag na mag-type. <laughs>
Sundan mo na lang ako, sabihin mo sundan. <laughs>
Ayan, go, let's work together. Ayan, let's go. Alina siya. <laughs>
<laughs>
Ay! Ali! Ito si Jay! Ayan. Ay, Ayan. <laughs>
<laughs>
Ang hirap naman laruin nito. Bumalik ako dun sa umpisa. Tulong. Ano ba yan? Wala na.
Kawawa si Lynlyn.
Bumalik pa ako sa umpisa. Wait, tulong.
Hindi ko na alam paano bumalik siya. <laughs>
<laughs> Hindi ako. Hala, patay. Hindi natin siya matulungan. Ay, nandito ako.
Eh, tatlo tayo, hindi naman pwede tatlo diyan, eh.
Ayan, binabalikan niya ako.
Ayun, binalikan ka niya, mabait, mabait, mabait na bata, mabait.
<laughs> Namatay siya. Tulungan mo ako. <laughs> Tinatry niya yung best niya na tulungan niya ako. Nandun lang siya sa loob. Uy, nahulog. Ay, hindi pala. Uy, guys! Pumunta na kayo dito. Open the door for me. Open the door for me. Please. Ayan, go dito. Ayan, go. Ah! Let's go. Ayan, go. Go, Jay. Kaya mo yan, Jay. Ayan. Go, Jay. Sorry, Jay. Ay, kaya mo yan, Jay! Ayun! Sorry. Pink! Ayan! Ang galing! Tapos sa green. Ayun! Tara, tara! Let's go, Jay! Work together, Jay! Yun. So, ang taas kasi ng talon ko kanina eh, kaya namatay kaming dalawa. Ayan! Dito, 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 Jay! Yun! Ang galing! Eh, nagte-teleport pa. Ingat ka, Jay, ha? Ayan! Tapos talon, last! Let's go! Takbo, Jay! <laughs> Feel ko, hinahabol na si Jay ngayon nung ano, nung estudyante. Oy, nandito pa rin yung estudyante, umiiyak. Wala ka na, tatakas ako ulit kasi kasama ko si Jay. Ayan, mag-red ako. Ay! Ah! Nabalik ako sa umpisa! Wala na. Let's go! <laughs> Naiwan ko na naman si Jay.
<chuckles>
<laughs>
Jay, pasensya ka na Jay.
Kung manonood ka man sa video na to, Jay, sorry.
Tara. Habulin natin siya, habulin natin siya, habulin natin siya, habulin natin siya. Tara, tara, tara.
Tara, tara. Tulungan mo ako!
Tulungan kita, sorry, sorry. Eh, kanina kasi tatlo lang kasi yung ano.
Ay, ako!
Ay.
<laughs> Ayan.
Go.
Ayan. Kaya, ay!
Ay!
Ala na, bumalik ako na naman dun sa jet.
Tama na.
Tama na to.
<laughs>
<laughs>
Jay, pasensya ka na Jay, ginawa naman namin lahat.
Ginawa namin lahat pero hindi sapat. <laughs>
Oo nga, mag-escape ka nalang mag-isa.
Kaya nga eh, sorry Jay. Pero yun na nga. So kung gusto niyo pa ng ganitong klase video, click nyo lang yung video sa screen nyo.
At kung nag-enjoy kayo, huwag niyo kalimutan mag-iwan ng like and also mag-subscribe kasi road to 30,000 subscriber na si Lynlyn.
Yes, tama! And also mag-subscribe din kayo sa YouTube channel ni Wetzkie. Link in the description! Paalam guys!
Bye-bye guys!
Paalam!
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye!